Sa pag-iikot ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa Pilipinas para sa kanyang listening tour, isa sa mga hinaing na nais nilang tugunan ay ang mga hamong kinakaharap ng mga dayuhang turista. Ayon kay Frasco, tuwing nagkakaroon ng problema o issue ang mga dayuhang turista habang sila ay nasa bansa, hindi nila alam kung kanino lalapit o tatawag para humingi ng tulong.
Pag nagkaroon ng problema or any issue yung ating mga foreign guests dito sa Pilipinas, more often than not, hindi po nila alam kung sino yung tatawagan nila or saan sila pupunta para makatanggap ng government information or assistance for that matter.
At sa layong mas mapabuti ang travel experience ng mga dayuhang bisita, maging ng mga lokal, inilunsad ng Department of Tourism ang Tourist Assistance Call Center nitong Lunes. Ayon kay Frasco, ang Tourist Assistance Call Center ay magsisilbing hotline at one-stop shop para sa mga lokal at dayuhang turista. Ito ay magagamit aniya upang magbigay ng impormasyon na may kaugnayan sa turismo at paglalakbay at magbigay ng tulong sa mga turista sa panahon na mayroong hindi inaasahang insidente.
The Tourist Assistance Call Center provides such comfort and convenience to the tourist with a consolidated number that they can call via landline, mobile, uh, on the web, as well as uh, via chat mechanism.
Maaaring tumawag ang mga turista sa hotline number na one five one eight six eight seven o sa zero nine nine five eight three five five one five five o mag-chat sa data dot tourism dot gov dot p h o philippines dot travel. Sa ngayon, may walong tourist assistance agents na bihasa sa wikang Ingles at Tagalog ang Tourist Assistance Call Center. Inilahad ni Frasco na pinaplano ng D O T na magdagdag pa ng mga agent na bihasa sa iba pang foreign language.
The hope is to be able to expand as well to foreign language trained agents in time to come.
Bukas ang Tourist Assistance Call Center twenty-four seven at maging sa mga public holiday para sa mga turista mula sa ibang time zones. Dagdag ng D O T na magiging pareho ang operating hours o antas ng serbisyo para sa weekends at weekdays. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kong Mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.